Kagabi, mas pinatindi pa ng Israel ang mga operasyong militar nito laban sa Hezbollah, kung saan sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga makabuluhang airstrike sa Beirut, na nagpupuntirya sa pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Ang Israeli Defense Forces o IDF ay nagpahayag na ang mga pambobomba na ito ay bahagi ng isang patuloy na kampanya upang lansagin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah na itinuturing nilang isang direktang banta sa seguridad ng Israel. Ang mga airstrike ay nagresulta sa maraming pagsabog na nagwasak ng ilang gusali sa southern Lebanon, na nagdulot ng pagkasawi ng iilang tao at maraming mga sibilyan ang nadamay. Ang mga airstrike na ito ay nagmumula sa gitna ng tumitinding tensyon, kasunod ng pagsiklab ng salungatan sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza, kung saan aktibong sinusuportahan ng Hezbollah ang Hamas sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga pag-atake ng rocket sa hilagang Israel, na nagudyok sa Israel na tumugon ng malakas ng aksyong militar nito laban sa Hezbollah. Binigyang diin ng punong ministro ng Israel, na si Benjamin Netanyahu sa United Nations, na ipagpapatuloy ng Israel ang mga operasyon nito laban sa Hamas at Hezbollah, hanggang sa ang mga kakayahan ng Hezbollah sa paglulunsad ng mga pambobomba sa mga inosenteng tao sa Israel ay lubos na humina. Binigyang diin ng punong ministro ng Israel na matapang ang determinasyon ng Israel na talunin ang Hezbollah at Hamas hanggang sa makamit nito ang tagumpay sa labanan. Iginiit niya na hindi papayagan ng Israel ang Hamas na manatiling kontrolado ang Gaza pagkatapos ng labanan, at nanawagan siya para sa walang kondisyong pagsuko ng mga militanteng grupo habang may oras pa. Nagbigay din si Netanyahu ng matinding babala sa Iran, na nagsasabing kung aatakihin ng Iran ang Israel, ay hindi magdadalawang isip ang gobyerno ng Israel na paulanan ang Iran ng maraming missile. Dagdag pa niya na walang lugar sa Iran na hindi kayang abutin ng mga bomba ng Israel. Hinimok rin ni Netanyahu ang United Nations Security Council na muling magpataw ng mga parusa sa Tehran upang pigilan ito sa pagkuha ng mga sandatang nuklear. Sa kabila ng patuloy na mga pagsisikap para sa diplomatikong resolusyon mula sa US at iba pang mga bansa na nagtataguyod ng tigil putukan sa gitna ng tumataas na karahasan sa Lebanon, hindi kinilala ni Netanyahu ang mga panukalang ito sa kanyang talumpati. Sa halip, muling pinagtibay niya ang pangako ng Israel na pababain ang mga kakayahan ng Hezbollah hanggang sa matugunan ang lahat ng mga layunin ng militar ng Israel. Nagdulot din ng malaking galit sa Israel ang pagkampi ng China sa Beirut, partikular na tungkol sa suporta ng Beijing para sa Lebanon sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon.
Habang pinatindi ng Israel ang mga operasyong militar nito laban sa Hezbollah, ang galit ni Netanyahu sa paninindigan ng China ay sumasalamin sa mas malawak na geopolitical dynamics at binibigyang diin ang pagiging komplikado sa mga internasyonal na relasyon sa Gitnang Silangan. Ang pagsuporta ng China para sa Lebanon at ang pagkondena nito sa mga aksyong militar ng Israel ay nagdulot ng malaking inis sa gobyerno ng Israel, kung saan inilagay ng Beijing ang sarili nito bilang isang tagapamagitan sa mga salungatan sa Gitnang Silangan, na nagtataguyod para sa isang mapayapang resolusyon sa mga tensyon sa pagitan ng Israel at sa mga kapitbahay nito. Pinuna din ng Beijing ang mga pambobomba ng Israeli sa mga infrastruktura ng sibilyan sa Lebanon, at nanawagan ng mga pananagutan hinggil sa makataong epekto ng mga pagkilos na ito. Ang mga opisyal ng China ay nagpahayag ng pagkabahala na ang tumitinding karahasan ay sumisira sa katatagan sa rehiyon, na mahalaga para sa mga interes ng ekonomiya ng China, partikular na ang seguridad sa enerhiya at mga pamumuhunan nito sa Gitnang Silangan. Ang paninindigan na ito ng Beijing ay umaayon sa mas malawak na diskarte ng China sa pagpataas ng impluwensya nito sa rehiyon, habang sinasalungat ang mga dominasyon ng Estados Unidos. Nakita ng Israel ang posisyon ng China bilang isang pagsuway sa mga pangangailangan sa seguridad ng Israel at isang hamon sa mga layuning militar nito laban sa Hezbollah. Ang retorika ng punong ministro ay nagmumungkahi na nararamdaman niyang nakahiwalay siya sa kanyang paglaban sa mga pinaghihinalaang banta mula sa Iran at sa mga proxy nito, kabilang ang Hezbollah. Bukod pa dito, ang dumaraming pakikilahok ng China sa mga gawain sa Gitnang Silangan ay nagpapalubha sa mga tradisyonal na alyansa. Habang hinahangad ng Beijing na palawakin ang impluwensya nito sa pamamagitan ng mga pakikipagsosyo sa ekonomiya at mga hakbang sa diplomatikong resolusyon, na ipinoposisyon nito ang sarili bilang isang alternatibong power broker kumpara sa Estados Unidos. Ang pagbabagong ito ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang implikasyon para sa patakarang panlabas ng Israel. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Israel, nangako si Hassan Nasrallah na ipagpapatuloy ng Hezbollah ang mga operasyon nito laban sa Israel hanggang sa maitatag ang tigil putukan. Kinundena niya ang mga airstrike bilang isang paglabag sa soberanya ng Lebanese at isang walang ingat na pagtaas ng labanan. Sa kabila ng malaking pagkalugi, pinanatili ng Hezbollah ang kanyang pasya na gumanti laban sa mga aksyon ng Israel, na nagpapahiwatig na ang labanan ay maaaring higit pang lumala kung ang mga pagsisikap sa diplomatikong resolusyon para sa tigil putukan ay mabigo.
Ang Hezbollah ay naglunsad ng mga pag-atake ng mas malalim sa teritoryo ng Israel kaysa sa mga nakaraang konfrontasyon, kung saan nagpakawala ang grupo kagabi ng maraming rocket at missile, subalit hindi man lang ito umabot sa kalupaan ng Israel dahil agad itong sinalubong ng mga air defense system ng Israel sa himpapawid. Habang nagpapatuloy ang labanan sa pagitan ng Israeli at Lebanese, mahihirapan ang Hezbollah na talunin ang Israel kung aasa lamang ang grupo sa kanilang mga kakayahan at mga armas, dahil ang Israel ay patuloy na sinusuportahan ng Estados Unidos upang ibasura ang mga terorista sa Middle East. Kapag nagbigay naman ang Beijing ng malaking pakete ng armas at mga missile sa Lebanon, posibleng madagdagan ang kakayahan ng Hezbollah na umatake ng malakas laban sa mga puwersa ng Israel, subalit ito ang maging dahilan upang sumiklab ang all-out war sa mundo. Bilang conclusion, ang digmaan sa Gitnang Silangan ay nanatiling tuloy-tuloy habang ipinagpapatuloy ng Israel ang kampanyang militar nito laban sa Hezbollah, na naglalayong alisin ang pamumuno ni Nasrallah at wasakin ang infrastruktura ng militar sa Lebanon. Ang makataong epekto ng mga operasyong ito ay nagpapataas ng malaking alalahanin tungkol sa kaligtasan ng sibilyan at katatagan ng rehiyon, habang ang magkabilang panig ay naghahanda para sa mga potensyal na karagdagang pambobomba sa masalimuot na rehiyong ito. Ang talumpati ni Netanyahu sa United Nations ay nagbigay diin hindi lamang sa kanyang determinasyon na ipagpatuloy ang mga operasyong militar laban sa Hezbollah, kundi pati na rin sa kawalang kasiyahan sa pagsuporta ng China sa Lebanon. Habang tumitindi ang mga tensyon at tumataas ang mga casualty, ang dynamic sa pagitan ng Israel at Hezbollah ay nanatiling komplikado. Ang pagkondena ng China sa mga aksyong militar ng Israel ay gaganap ng isang maling papel sa Beijing sa paghubog ng tunggalian na ito, dahil ang sitwasyon ay nananatiling walang katiyakan, kung saan ang Israel at Hezbollah ay nakabaon sa kanilang mga posisyon. Habang nagpapatuloy ang mga operasyong militar at dumarami ang pagdurusa ng mga sibilyan, ang internasyonal na komunidad ay lalong nababahala para sa isang mas malawak na salungatan sa rehiyon. Ang mga panawagan para sa isang tigil putukan ay natugunan ng pagtutol mula sa pamunuan ng Israel na nanatiling determinadong lansagin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah ng buo. Ang mga darating na araw ay magiging kritikal sa pagtukoy kung ang salungatan na ito ay maaaring mapigilan o kung ito ay uusad pa patungo sa isang mas malaking digmaan sa mundo. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.